Ang sakit nun ah! Ano, bookshelf lang sinasampal mo ko?
To be honest, Vivian, I was even merciful to you. You entered my house without my permission. Paulit-ulit na ako sa'yo! Trespassing ang ginagawa mo!
Hindi ako trespassing. Dahil technically, nakatira tayo sa iisang estate. Kaya bahay ko rin to.
<laughs> Vivian, akala ko gold digger ka lang. Land grabber ka na rin pala ngayon. Ha? Naanakan ka lang ng kapatid ko. Kasing lawak na ng lupain namin ang kapal ng mukha mo! Nang-aangking ka ng bahay na hindi sa'yo. Get out of my house! Now!
No!
Halika rito! I said get out!
No!
Come here!
Aalamin ko kung ano Ha?
Halika dito!
Aalamin ko kung ano yung sikreto mo dyan! Kung ano yung tinatago mo! Aray! Aray!
Anak, check mo mabuti. Kumpleto ba yan? Lahat ba nandyan? Tignan mo.
Oo, ma.
Okay na, anak. Okay na.
Ate, thank you ah. Pinagtanggol mo ako kay Tito. Akala ko papakulong niya na ako eh.
Hindi ko hahayaang mangyari yun. Hindi kita pababayaan, Ward. Ate mo ko, kakampi mo ko. Ipaglalaban kita kahit pa kay Papa.
Pero anak, medyo nasobrahan na ata yung tapang mo. Siyempre, bahay pa rin ito ni Sir Galvan. Paano kung palayasin nila tayo dito?
Di aalis po tayo. Baka nga po mas mabuti kung lumipat na tayo eh.
Anak, pag-isipan muna natin ng mabuti. Huwag tayo magdedesisyon pag mainit yung ulo natin.
Mas gusto niyo po dito, ma? Sa may serial killer? Di ba kayo natatakot na baka nga mamaya tayo na yung isunod nun eh?
Anak, mas natatakot ako na mamatay tayo sa hirap at gutom.
Na hindi naman po tayo maghihirap eh. May mamanahin pa rin naman po ako kay Basil.
Oo, pero makukuha mo lang yun pag na-solve na yung kaso. Pag nahanap na yung serial killer. Tsaka anak, maginhawa na ang buhay natin dito. Hindi man tayo reyna o hari, pero sa palasyo pa rin tayo nakatira.
Halika rito, ha? Bitawan! Bitawan mo yung buhok ko! Talaga? Ha? Ikaw ang iririband ko, Vivian! Ha? Para umunat ang pag-uugali mo! Ha? Ang lakas ng loob mo pumasok sa mga bahay ko! Ako dadalhin! Ilalagay kita sa putikan kung saan ka nababagay!